Hello guys! Na-miss nyo ba kami? Pero for sure, mas na-miss nyo ang lumabas ng inyong mga tahanan at explore ang ganda ng Puerto Princesa at lalawigan ng Palawan. Huwag kayong mag-alala, stay there and stay safe dahil sagot namin ang mga impormasyon at location na pwede mong bisitahin when everything's fine and ready. Kaya ano pang hinihintay nyo? Sumama na kayo sa aking itinerary. Maaga pa lang ay umalis na kami ng city proper upang puntahan ang isang beach resort sa Barangay Langugan, lungsod ng Puerto Princesa. Ito ay may layo na nasa 80 kilometro. At nandito na tayo sa ating location. For sure, pamilyar sa inyo ang lugar na to at ang iba sa inyo ay pwedeng nakabisita na rin dito. But let us remind you kung ano pang pwedeng i-offer ng Claucar Beach and Cottages. So, tara! Nakakapagod man ang pagbaba, relaxing naman kapag narating mo na ang beach area ng Claucar. Merong mga cottages na pinaparentahan dito sa Claucar Beach pero limitado lang sa 10 ang kanilang pinapayagan. Maliban sa open cottages, meron din maaaring rentahan na fun and aircon room para sa mga nais mag-overnight sa Claucar. No worries dahil 600 to 900 pesos lang ang kanilang rooms at good for two na. Paalala lang ng pamunuan ng Claucar Beach and Cottages na kahit lifted na ang liquor ban, mahigpit pa rin nilang pinapatupad ito sa kanilang area. Dagdag dito, wala rin silang pinapayagan na maligo sa dagat sa gabi. Pinapaalalahanan din ng mga magtutungo sa lugar na panatilihin ang kalinisan nito at kung maaari ay bitbitin pauwi ang kanilang mga basura. Dalawang area ang pwede mong ma-enjoy dito sa Claucar Beach. Maliban sa pagligo sa dagat, pwede mo rin ma-achieve ang iyong photoshoot dito sa rock formation. Ingat nga lang dahil madulas at maalon nung kami ay pumunta.
O di ba? Para mo na ring nabisita ang lugar na ito. Sagot namin ng pasyal mo kada buwan, kaya't sana ay isama mo to sa listahan ng mga pwede mong bisitahin kapag ligtas nang lumabas at mamasyal. Sana ay nag-enjoy kayo sa pagsama sa akin ngayong araw. Ako si Rachel Ganancial at ito ang aking itinerary.